Yan na pala ini. So Jimmy ah kuan.
Ang gawa.
Panduha.
Malalaw gani kay balod dagko. Sadto abot man niya di tubig. Pero di man magud mabalod, yan agod kay balod.
Oh, so diretso ngayon sinigadi. Ini tubig dagat na ini. Uy, pira nga bablay ah. Nakuha na ngadto. Pira nga bablay ngadto ah na
Damo-damo na kay antes pa ini magkuhan.
Ah, di na maihap.
mag singkwenta?
Ngadi kaagi ay, ngadi.
Waray gad pa. Waray gad man, kalamay ka pa man.
Ngadi kaagi sa luyo.
Oo.
<laughs>
Damo-damo na gad. Tikang pa ito kahapon.
Ah, kay kahapon pa yung pagtikang akuan.
Pwede ka dili magkuan.
Na diretso. Ah. Sa kahapon pa ngayon ini nga.
Doon na pa nga adlaw.
Uy.
Ah! Ay, zero.
Uy.
Wala tubig na.
Talaga gidakingan abog kuan.
Ini ka tulo na ini nga balay nga adi kay duha ini nga nakada.
Tik tikang didto.
Oh, tikang didto, tikadi kan tulo ini.
Kusugad mga pera na mag twenty na balay nga nakuha.
Mga dusot, wala pa.
Disot.
Ma posible madara pa nga nato yan na didto nga lima adto dito sa unahan.
Magba, magba twenty na.
Damo-damo na gud. Oo.
Puros mga sa sini mga concrete uh, nagkadara.
Diri gad kay ini kuan man na ini ginpader.
Po sa sadi.
Adto kasi ang concrete na nakada talaga wara na. C R na lang natura.
Hay man yan na nagpaka-star.
Adto sira nga to nag-evacuate sa barangay.
Kay may ano, evacuation center na raw.
Kay di nga ni punta kami na may evacuate sa Layson. Kan kuan di ba kandasa?
Mm. Oo.
Waray man sila pagpa-evacuate na.
Mga pira nga pamilya sin pagabat na akon pinag-evacuate na ngadto.
Daw mga pira ini sira kay damo ini nga sobra ini ha. Singkwenta. Adi nga sakbata ini oh.
Ini ini nga kuan. Hay naman si Reyna.
Adi sira di di punta.
Nag-evacuate na lang kunta sira.
Mao.
Total yan man kay delikado mas ura-ura niya nga gabi.
Mao.
Dikit maaram kung magdagko pala tabalod kay nila ganito.
Ano man dito, bale nakuha lang dito tulo nga balay. Sa luyo.
Ta mag-evacuate na lang ka muna kay delikado di kat maraw sa panahon. Malan
Nagpasabot gad nga di si Jack. Kanina.
malandfall pala niyan nga kaagahon.
Kanya pa ang agaw, kaya baga waray na.
Oo. Yung pagad
One two eight? Sige lang.
ka expected nga maglandfall niyan nga kaagahon di boss nga aga.
Nya kaya barangay hall sir, puno na, di naman kami na dito makadto, ay pero man na sa barangay hall.
Si Kapitan wala pag nagkadi na siya.
Nagkadi ba sa kapitan maliwaray ano? Kanina ka aga-aga pa lugod. Nagpasabot sa
Punta may name ko sa wala pa niya kaimod. Kasi oo.
ni Kapitan?
Ni Kapitan, oo.
Nagkadigad kanina, naimod na gad niya.
Ah.
Pero diri pa sad sini.
Pero wala pa wala pagkuan sa iyo nga mag-evacuate kam.
Nagsugad gad.
Kay pre kinahanglan mag magkuan implement preemptive dapat kanina pa kunta.
Mao, mao ni andam siguro rin kami.
Nung kano pa ini pagdagka balod.
Na, na.
Kina lang ako alas dos sa kulop.
Mga, mga alas dos, bilang. Naubas na kan.
Atig hubas na ini. Wala ka delikado na daw adto.
Mga, na,
Posible ma magdaga pa nga niya balod siton madara na ito siya.
mga kuwan lang, mga ubos.
Mas smooth. Mga pira na ka bablay ang nadara.
Damo na, mga banda, kaluyo. Kay mga kuwan lang nga balay. Mga light material.
Light materials ha.
Sa luyo, ito, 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 ito,
Ini ni siya. Natumbala ito niya na sa balod.
Oh, yan na lang. Yan na. Yung ito, meron sa loob.
Mao ini. Din pwede ang makakuan nga. Ma, uy, ito na.
Mati to, tawag pin mati to, to kabalay.
Ha, porsen ni mato to pa bablay.
Sa kawin, diri man to kabalod gud. Ano kay napusa dai bata.
Ini didi ah, nano? Secret Village, Barangay Kawayan.
Hindi na ito kay
Oo.